Sa impluwensya ni na Vittorio Vito Benavides ng ama ni Iris Benavides de Vera ang naging dahilan kung bakit napasigaw na nga lamang sa galit itong si Jasmine Flores at sinabing hindi na niya umano alam kung paano pa or kung ano pa ang tama. Nakakalungkot man ang mga nangyari sa buhay dito ni Jasmine dahil nga sa ang sanggol na kanyang isinilang ay nawala sa kanyang braso nung magising na lamang ito. Wala pang katiyakan ngayon kung papaano nga ba napunta kay Iris ang naturang anak ni Jasmine Flores. Samantala, dahil rin nga sa paghahanap ni Jasmine dito doon sa kanyang anak, ang naging dahilan kung bakit napasakay siya sa van ni Aster Fields. Si Aster ang magbibigay ng bagong katauhan dito kay Jasmine. Naging maluwag dito ang puso ni Aster dahil nga sa pareho sila ng naranasan or naranasan rin kasi nito ni Aster na mawalan ng anak. Kaya hindi ito nagdalawang isip na tulungan niya si Jasmine Flores. So yan mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa bagong-bago at talaga namang magandang teleserye na Lavender Fields. Sa iyong palagay, sino nga kaya ang kumuha sa sanggol na naging dahilan ngayon kung bakit nasa poder ito ni Iris Benavides? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan dito sa bagong teleseryeng Lavender Fields. At sa mga kaibigan natin naaayaw ng mga ganitong content, free po kayo na mag-next video at hanapin ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!